Morning guys, kami nga pala ay nandito sa Sofitel at kakain kami dito sa Spiral. Ayan. So, let's gonna eat and try to experience what is inside the Spiral. Mamimili ka na lang dito kung anong gusto mo. Halika, sumunod ka sa akin, sir. This is the breakfast. Oh my God, so many food in here. The Spiral of the Sofitel. Okay. So dito nag-start. Is that food? Paano mag-ano? So, we bring the plate and then kayo na lang magbibigay, ganun. Alright. So, teka lang. So, ito yung makita natin sa loob ng Spiral. Sofitel. Ito. Oh, I like it. I like that. I like the salad. Okay. Excuse me. Ayan, so kumukuha na ako ng pagkain. So dito mga kajamming ay isiniserve ng mga waitress at saka mga waiter yung pagkain. Bigyan mo ako ng tigisa lang. Thank you. So ito na yung nakuha kong pagkain.
Ay, grabe, sulit talaga ang ginawa kong pagkain dito sa Spiral Buffet na ito. Halos lahat ay natikman ko't nakain ang masasarap na pagkain. Wala akong pinaligtas dito. Grabe. Super sarap, sulit, sa halagang mahal. Kaya naman mag-i-enjoy ka talaga. At kakainin mo ang bawat pagkain na gusto mong kainin. At hindi rin nakaligtas sa akin ang lugaw na ito na paborito ko talaga ang konje. At syempre sinamahan ko rin naman talaga ito ng isang masarap na cinnamon. And of course, sige, halika na at kumain na tayo. At lapangin-lapangin natin, tikman natin kasama ang aming boss. Shout out nga pala kay Sir Paul na taga Tuguegarao City.
So, tapos na kaming
Maraming maraming salamat sa tunay na kainan.
Tapos na akong kumain ni Sir Paul. Sir Paul, so na-experience natin kumain dito sa ano.
Grabe.
First nating na-experience natin kumain dito sa Spiral Food. Masarap ba?
Ah, masarap.
Ayun.
Masarap yung pangalan pa lang eh.
<laughs> Spiral na, no? So, Sarap.
Grabe.
Ayan, no, guys. So, thank you so much and see you later tomorrow. Baka dito rin kami kumain if mangyayari yun. But maybe it's only a dream <laughs> to eat again here.
At least we already experienced the
Yes. Spiral.
Naging mayaman tayo ng Ilang oras.
For 2 days. <laughs>